Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ayon sa datos, sa Daly City, California matatagpuan ang pinakamaraming populasyon ng mga Filipino sa buong Estados Unidos. At ayon sa pagsasaliksik ko, ang unang mga batch ng Pinoy na nakarating sa lugar na ito ay noong nineteen seventies. Ang pagdami ng mga Filipino sa lugar ay nagsimula ng maisabatas sa California ang tinatawag na nineteen sixty-eight Civil Rights, kung saan pinayagan ng makabili ng mga bahay at ari-arian ng mga Filipino. Kung mapupunta ka sa Daly City ay maaaring masabi mo na ikaw ay parang nasa Pilipinas dahil nagkalat ang mga Filipino restaurants. Dahil dyan, ang magazine na Asian Week ay minsang tinawag ang Daly City na Filipino Town. Ang tindahan at mga tao doon ang naging dahilan kung bakit ang mag-asawang sina Jesusa at Ronnie Tatad ay mas piniling manirahan sa Daly City kesa sa ibang lugar. Katulad ng ibang mga Filipino na ginagawa ang lahat para makamit ang kanilang American Dream, ang mag-asawa ay matyagang nagtulungan para magkaroon sila ng magandang buhay. Sa loob ng ilang taon, sina Ronnie ay nagkaroon ng mapayapang pamumuhay. Ngunit ang lahat ay magbabago noong two thousand eleven. Ang kanilang mga kapitbahay at kapamilya ay nagulat dahil isa sa kanila ang dinala sa presinto, habang ang isa naman ay pinaglamayan. Ito ang documentary na ginawa ko sa nangyari sa mag-asawang Tatad sa Estados Unidos. Ang paglilitis ay naganap noong July twelve, two thousand thirteen at doon ay nakita ng publiko sa kauna-unahang pagkakataon ang nasasakdal. Si Jesusa ay nakasuot ng orange jumpsuit at base sa court documents, siya ay sinampahan at nahaharap sa kasong murder dahil sa pagpatay niya sa kanyang asawang si Ronnie. At para maintindihan natin ang punot dulo ng nangyari, ay kailangan nating bumalik sa Pilipinas kung saan nagsimula ang lahat. Ayon sa record, noong Pasko ng taong nineteen seventy-one, isang sanggol ang isinilang noong December twenty-five na alam ng lahat ay petsa ng kapanganakan ni Hesukristo. Ang mga magulang ng sanggol na ito ay mga debotong Katoliko. Kaya para alalahanin kung gaano kabuti ang Panginoon sa kanila, ang mag-asawa ay pinangalanan ang sanggol na Jesusa. Dahil sa limitadong reports at coverage sa kasong ito, hindi malinaw kung ano ang kanyang probinsya sa Pilipinas o kahit ang impormasyon tungkol sa kanyang pamilya. Maging ang kanyang pinag-aralan at tinapos ay hindi rin nabanggit. Pero ang malinaw ay nagpunta siya sa Amerika para magtrabaho.
Doon ay nakilala niya si Ronnie Tatad. Si Ronnie ay isang nurse at tubong Catanduanes. Dahil sa ganda ng takbo ng kanilang relasyon, ang dalawa ay kalaunang nagkaroon ng civil wedding sa California na dinaluhan ng ilan sa kanilang mga malalapit na kaibigan. Kalaunan, ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga at ipinanganak ni Jesusa ang kanilang panganay na anak noong nineteen ninety-nine. At pagkalipas ng apat na taon ay isinilang nito ang kanilang bunsong anak. Ang mag-asawa ay walang mapagsidla ng kanilang kasiyahan. Merong kasabihan na it takes a village to raise a child. Ibig sabihin, magkakaroon ng mas maayos na pamumuhay ang mga bata kung sila ay napapaligiran ng ibang mga tao. Ngunit para sa mga nanay, alam mo ang hirap na magpalaki ng bata. Kaya hanggat maaari ay mas mabuti na makatanggap ka ng tulong mula sa ibang tao. Pero kung ang ibang mga ina ay maswerte na sila ay napapaligiran ng kanilang pamilya o mga kamag-anak na makakaalalay sa pag-aalaga sa kanilang mga anak, si Jesusa ay walang ganyang pribilehiyo. Ang kawalan ng malapit na pamilya na maaaring mag-alaga sa kanyang mga anak ang naging malaking problema niya sa California. At para maipagpatuloy niya ang pagtatrabaho ay meron lamang siyang dalawang pagpipilian. Ang una ay mag-file ng maternity leave at kung maubos yun ay maaari niyang pansamantalang iwan ang kanyang trabaho kung gusto niyang maging full-time housewife. Ang pangalawa naman ay maaari siyang magtrabaho pero kailangan niyang magbayad ng mga taong mag-aalaga sa kanyang mga anak na mas kilala sa tawag na daycare. Hindi nabanggit sa court documents kung ano ang pinili ni Jesusa. Ngunit ang malinaw ay noong nakakaintindi na ang kanyang mga anak at nasa hustong gulang na para sumunod sa mga utos, napagkasunduan nila na ipadala ang mga ito pabalik ng Pilipinas. Ang magkapatid ay pinagkatiwala ni Jesusa sa mga kapamilya ni Ronnie sa Catanduanes. Bagamat mahirap na mawalay sila sa kanilang mga anak habang lumalaki ang mga ito, sina Ronnie ay tiwala na mas makakabuti para sa kanilang lahat ang pansamantalang maghiwa-hiwalay habang ginagawa nila ni Jesusa ang lahat para makapag-ipon upang magkaroon sila ng sariling bahay at para madala nila ulit ang kanilang mga anak sa Amerika. Bukod sa pagda-downgrade ng kanilang lifestyle o pamumuhay, ilang buwan pagkatapos nilang maipadala ang kanilang mga anak sa Catanduanes, ang sunod na ginawa ng mag-asawa ay nagkasundo sila na kumuha ng isang apartment na matatagpuan sa two hundred Coronado Avenue sa Daly City. At para makatipid, si Ronnie ay pumayag din na tumuloy sa parehong apartment ang kanyang kapatid na lalaki at asawa nito na nooy naninirahan din sa California. Sa pamamagitan ng paghahati nila sa pagbabayad ng buwanang renta, ay nangangahulugan iyon na meron silang malaking tsansa na makaipon ng pera na maaari nilang magamit sa ibang mga mahalagang bagay. Sa loob ng ilang taon ay nagawang masuportahan ng mag-asawang Tatad ang pangangailangan ng kanilang mga anak at minsan ay higit pa. Sila ay naging focus sa kanilang pangarap na isang araw ay makakasama din nila ang mga ito at sila ay makokompleto. Kung sa panlabas ay masasabi mong ang mag-asawang Tatad ay swerte dahil natagpuan nila ang isa't isa at pareho ang kanilang mga pangarap sa buhay. Pero katulad ng ibang mga totoong istorya na naibahagi ko na sa inyo, hindi mo maaaring husgahan ang pagsasama ng mag-asawa gamit lamang ang mga litrato at pagbabasehan mo ang kanilang mga ikinikilos sa pampublikong lugar. Dahil ang totoong mga nangyayari ay madalas nilang hindi ibinabandera sa ibang mga tao at ang totoo nilang mga ugali ay hindi nila hinahayaan na lumabas sa apat na sulok ng kanilang kwarto. Sa loob ng korte ay sinabi ng prosekusyon na bagamat hindi katangkaran si Jesusa at mukhang maamo ang mukha nito, ang hindi alam ng publiko ay isang masamang tao ang Filipina. Ibinahagi niya na ang pagiging bungangera, mapanglait at walang kakontentuhan sa buhay ang naging dahilan kung bakit ang nasasakdal ay iniwan ni Ronnie. At para mas lalo pang dungisan ang pagkatao nito, ibinahagi din niya sa mga jurors na ang pagiging sakim nito ang nagtulak sa biktima na manlamig sa kanyang asawa. Dahil sa dalas na kanilang pag-aaway, ang kapatid at mga kamag-anak ni Ronnie ay iminungkahi na kung wala na talaga at hindi na sila magkakasundo, mas makakabuti sa bawat kampo na mag-divorce na lamang. Ang suhestyon na yan ay sinunod ni Ronnie. Kaya pagkatapos ng masinsinang pag-uusap ng dalawa, ang mag-asawa ay nagkasundo na mag-file ng divorce noong two thousand seven. Hindi malinaw kung kailan na-finalize ang kanilang hiwalayan. Ngunit may malaking posibilidad na kaagad itong naaprubahan dahil wala naman silang mga assets o malaking pera na paghahatian. Sinabi ng prosecutor na bagamat hiwalay na ang dalawa sa papel at sa mata ng gobyerno ng California, sina Ronnie at Jesusa ay parehong mga single na, ang mga ito ay hindi naghiwalay ng tirahan. Ang hipag ni Ronnie ay humarap sa korte at sinabi nito sa witness stand na ang desisyon ng mga itong hindi maghiwalay ng apartment ay dahil sa economic reasons. Sa simpleng salita ay para makatipid. Sinabi niya na bagamat nauwi sa hiwalayan ang pagsasama ng mag-asawa, pagkatapos ma-finalize ang divorce, naghiwalay ng kwarto ang dalawa at sila ay nagkaroon ng maayos na relasyon bilang magkaibigan. Tulad ng napagkasunduan ng mga ito ay naging buwanan pa rin ang pagpapadala nila ng suporta sa kanilang mga anak at ipinagpatuloy nila ang kanilang mga buhay. Si Jesusa ay nagtrabaho at kumita ng sarili niyang pera at ganon din ang ginawa ni Ronnie. Ngunit ang ilang taong mapayapang pamumuhay ng mga ito sa apartment ay nagbago. Base sa police report noong umaga ng November twenty-six, two thousand eleven, bandang alas diyes y medya, ang trabahador ng apartment complex ay nagtaka dahil isang lalaki ang nakita niyang tumatakbong nakahubad at ito ay nakasuot lamang ng boxer shorts.
Ang lalaki ay malakas na sumisigaw at humihingi ng tulong. Ito ay mabilis na nagtago sa likod ng kotse, ngunit ilang segundo pa ay nakita niya na ito ay nagtatago pala dahil sinusundan siya ng isang babae. Habang papalapit ang babae sa sumisigaw na lalaki ay mas lalong lumalakas ang paghingi nito ng tulong. Ayon sa kanyang sinumpang salaysay, nang papalapit ang babae ay sinabi ng biktima, and I quote, "Stay away from me, go away," end quote. Ibinahagi ng saksi na doon na siya nagdesisyon na pumagitna at pinrotektahan nito ang lalaki habang tinatawagan ang nine one one. Ang babae ay mabilis na tumakbo patungo sa unit na tinutuloyan nito. Pero naiwan ang lalaki na nooy napagtanto niya na puno ng paltos. Pagkababa niya ng telepono ay kaagad dumating ang mga otoridad. Ang ambulansya ay kaagad isinugod sa San Francisco General Hospital ang lalaki at doon ay kinilala itong si Ronnie. Ayon sa mga doktor ay sa tindi ng iniindang sakit ng biktima ay kinailangan nila itong bigyan ng pampakalma. Ngunit bago ito mawala ng malay, ay nasabi nito na siya ay binuhusan ng kumukulong tubig ng dati niyang asawa na si Jesusa. Ang mga doktor ay ginawa ang lahat para isalba ang buhay ng tatlumpu't anim na taong gulang na nurse. Pero dahil sa halos animnapung porsyento ng katawan nito ay nasunog, nagkaroon si Ronnie ng impeksyon sa dugo. Lumaban ang kanyang katawan ng halos dalawang linggo para mabuhay. Pero sa tindi ng impeksyon, ang kanyang sistema ay bumigay na rin at noong December nine, two thousand eleven, ang mga doktor ay ibinahagi ang malungkot na balita sa kanyang kapatid na wala na silang magagawa dahil ito ay pumanaw na. Ang mga kapatid ng biktima mula Ohio at California ay nagawa pang makapagpaalam bago bumigay ang katawan ni Ronnie. Nang malaman nila ang punot dulo ng lahat ay hindi sila makapaniwala na ganoon katindi ang galit ni Jesusa sa kanilang kapatid para umabot sa patayan ng lahat. Si Jesusa ay kaagad inaresto ng mga otoridad at dahil sa bigat ng kanyang ginawa, ang hukom ay hindi siya pinayagan na makapagpiyansa. Katulad ng inaasahan, ang abogado ni Jesusa ay ginawa ang lahat para ipagtanggol ang mga ikinilos ng kanyang kliyente. Sinabi nito na ang mga salitang ginamit ng prosekusyon para ilarawan si Jesusa tulad ng ito ay kasuklam-suklam at makasarili ay hindi makatao. Sinabi niya sa harap ng jury na hindi halimaw ang kanyang kliyente. Sa halip, ito ay isang biktima ng pang-abuso at mapangmanipulang si Ronnie. Hinayaan niyang umupo sa witness stand si Jesusa para maipagtanggol nito ang sarili. Doon ay nalaman ng lahat na kahit hiwalay na pala sa papel ang dalawa, ay hindi sila tuluyang naghiwalay.
Ipinaliwanag ni Jesusa na hindi siya sigurado kung kailan bumalik ang espesyal na pagtitinginan nilang dalawa ni Ronnie. Ngunit minsan ay sinabi niya na may nangyayari sa kanila. Ibinahagi niya na kasabay ng pagkakaroon nila ng pisikal na relasyon ni Ronnie, ay unti-unti na ring nabuhay ang idea na maaaring isang araw ay mabubuo din ang kanilang pamilya. Nagsimula na ring mangako si Ronnie sa kanya na bukod sa gagawin nito ang lahat para makuha ang kanilang mga anak sa Catanduanes, ay may balak din itong pakasalan siya sa pangalawang pagkakataon. Ayon sa abogado ni Jesusa, ang kanyang kliyente ay pinanghawakan ang mga pangakong ito ni Ronnie dahil naniniwala ang Filipina sa kasabihan na love is sweeter the second time around. Ngunit ang pangalawang pagkakataon na ibinigay ni Jesusa sa dati niyang asawa ay nawasak dahil hindi lamang buwan kundi taon ang lumipas at ang ipinangako nitong kasalan ay hindi nangyari. Sa halip ay nagpatotoo si Jesusa na talagang hindi siya sapat para kay Ronnie dahil ito ay walang tigil sa pambababae. Ayon sa hipag ni Ronnie ay dalawang linggo bago buhusan ang kumukulong tubig na nasasakdal ang biktima, siya ay nagulat dahil habang siya ay nagre-relax sa kanyang kwarto, bigla siyang napalabas dahil si Jesusa ay nagwawala. Paglabas niya ng kwarto ay nakita niya itong sumisigaw, nagmumura at hysterical. Doon niya napagtanto na nahuli pala nito si Ronnie na may kasamang ibang babae sa kwarto nito. Nagawa nila itong mapakalma na hindi nangangailangan ng tulong ng mga otoridad. Pagkatapos noon, ang lahat ay bumalik sa dati. Ibinahagi niya na sa loob ng ilang taon nilang magkakasama sa bahay ay hindi niya rin maintindihan ang relasyon ng mga ito dahil minsan ang dalawa ay sweet sa isa't isa pero may mga pagkakataon naman na ang mga ito ay tila aso't pusa. Ngunit pagkatapos ng ilang oras ay magkakasundo rin. Dumating si Ronnie mula sa kanyang night shift. Ang kapatid, hipag niya at si Jesusa ay nasa loob ng apartment pero ang mga ito ay nasa loob ng kani-kanilang mga kwarto. Pagkatapos niyang kumain at magsipilyo ay dumiretso na siya sa kanyang silid. Ayon sa prosekusyon ay habang nagpapahinga at mahimbing na natutulog si Ronnie, si Jesusa ay lumabas sa kanyang kwarto at nagtungo sa kusina. Doon ay binuksan nito ang gas stove at inilagay ang isang malaking kaldero na puno ng tubig. Sa kusina ay matyaga siyang naghintay. Sinilip niya ang kwarto ng kanyang dating asawa at nang makasigurado na ito ay tulog na, ang kumukulong tubig sa kaldero ay maingat niyang kinuha. Tahimik niyang dinala ito sa kwarto ni Ronnie. Inilapag niya ang kaldero sa gilid ng kama at mabilis niyang hinila ang kumot ng biktima at ibinuhos dito ang tubig na napakainit. Si Ronnie ay biglang nagising at ito ay nagtatalon sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Nagawa pa nitong makatakbo sa banyo sa pagtatangka na buksan ang shower para maibsan ang lapnos sa kanyang katawan.
Ngunit ayon sa kanyang salaysay ay hinampas siya ng baseball bat ni Jesusa. Kaya wala siyang nagawa kundi tumakbo papalabas ng kanilang apartment. Ang prosekusyon ay sinabi na murder ang ginawa ni Jesusa at ang jury ay hindi ito dapat kaawaan. Sinabi ng prosecutor na bago kumulo ang tubig, may ilang minuto siya para isipin kung ano ang magiging resulta, epekto at consequences ng kanyang gagawin, hindi lamang para sa kanya pero pati na rin sa mangyayari sa buhay ng kanyang mga anak. Sa closing argument ng prosekusyon, sinabi niya na mamamatay tao si Jesusa dahil mas nangibabaw ang selos at pagiging makasarili nito. Kaya itinuloy ni Jesusa ang kanyang masamang balak. Ang kapatid ng biktima na si Lilibeth Estes na nooy nakatira sa Ohio ay nagtungo pa sa California. Siya ay humarap din sa korte at doon ay harapan niyang tinawag na napakasamang tao ni Jesusa. Ibinahagi niya na nagkaroon siya ng phobia sa kumukulong tubig at kahit lumapit sa kumukulong kalan ay takot na takot na siya. Hiniling niya sa jury na sana ay makita ng mga ito na si Jesusa ay isang mamamatay tao at sana ay maparusahan nila ito ng naaayon sa batas ng California. Bago niya tapusin ang kanyang statement, sinabi niya kay Jesusa na simulan na nitong magdasal sa Diyos para maisalba pa ang kanyang kaluluwa. Base sa report ay nang sabihin niya ni Lilibeth, humagulhol sa iyak si Jesusa at kahit ang mga kamay nito ay nakaposas, nagawa nitong makakuha ng tissue at punasan ang kanyang mga mata. Hindi ipinaliwanag ng kanyang kampo kung bakit nag-iba ang isip ni Jesusa, ngunit noong April two thousand thirteen, sa orihinal na not guilty plea nito ay tinanggap ng Filipina ang plea deal na inialok ng prosekusyon. Kapalit ng pagtanggap niya ng plea deal ay ibinaba ang kaso mula murder sa second-degree murder na may mas mababang sentensya. Ngunit sa halip na mag-plead ng guilty, si Jesusa ay nag-plead ng no contest. Kung matagal ka na sa channel ko ay lagi kong sinasabi na kapag ang isang nasasakdal ay nag-plead ng no contest, ay hindi niya inaako o inaamin na ginawa niya ang krimen, pero tatanggapin niya anuman ang ibigay sa kanyang parusa. Kung yan ang akswal na ibig sabihin ng no contest kahit saan ka magbasa, sinabi naman ng abogado ni Jesusa na ang pag-plead nito ng no contest ay nangangahulugan na inaamin nito na siya ang dahilan kung bakit namatay ang nag-iisang lalaki na minahal niya. Ibinahagi din nito na ang kanyang kliyente ay laging sinasabi na sana ay may kakayahan siyang ibalik ang dati o baguhin ang kanyang mga nagawang desisyon. Pero alam nitong huli na ang lahat.
Noong May seventeen, two thousand thirteen, bago basahin ni San Mateo County Superior Court Judge Robert Falls ang sentensya sa Filipina, ay sinabi nito na sa tinagal-tagal na niyang hukom, yun ang kauna-unahang beses niyang humawak ng kaso na namatay ang biktima sa pamamagitan ng mainit na tubig. Sinabi niya kay Jesusa na bagamat pinaasa siya ni Ronnie, hindi tama ang kanyang ginawa na ilagay ang batas sa sarili niyang mga kamay. Pagkatapos noon ay binasa niya na ang sentensya na ibibigay niya sa Filipina ay labing-anim na taon. Bukod sa mananatili ito sa kulungan na mahigit na isang dekada ay hindi rin ito maaaring bigyan ng parol. Sinabi ng judge na ibinigay niya kay Jesusa ang pinakamataas na hatol sa kasong second-degree murder dahil gusto niyang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Ronnie. Pagkatapos ng paglilitis ay bagamat nakuha na ng pamilyang Tatad ang hustisya sa nangyari sa kanilang kapatid, hindi nila maiwasan na malungkot dahil hindi na kailanman maibabalik ang buhay nito. Wala sa ulat kung sino ang may custody sa mga anak ni Jesusa, pero may malaking posibilidad na ang mga ito ay nasa pangangalaga ng pamilya ni Ronnie sa Catanduanes. As of this recording, si Jesusa ay nakakulong pa rin, pero mabibilang mo na lamang sa iyong mga kamay ang taon na siya ay mananatili sa kulungan dahil malapit na niyang makumpleto ang sentensya sa kanya. Hindi ako sigurado sa kanyang immigration status, pero kung siya ay isang American citizen na, pagkatapos niyang mai-release ay bagamat siya ay malaya na, magiging mahirap ang buhay ni Jesusa. Ayon sa article na ito ay maaaring makatanggap siya ng suporta mula sa gobyerno na nagkakahalaga na mahigit isandaang libong piso na magagamit niya para sa pagkain at ilang mga bagay na kakailanganin niya. Si Jesusa naman ang gagawa ng paraan para makahanap siya ng kanyang trabaho at matitirhan. Kung pagbabasehan natin ang datos na ginawa sa mga dating preso na nakalabas sa California, animnapung porsyento sa kanila ay nahirapang makahanap ng trabaho dahil karamihan sa mga employers ay hindi ka tatanggapin kapag nalaman nila na ikaw ay nanggaling sa preso. Ang balakid ng pagkakaroon ng normal na buhay pagkatapos niya makalabas ay talagang napakahirap. Pero yan ay isa sa mga consequences ng resulta ng kanyang ginawa. Kung siya naman ay hindi American citizen, katulad ng ibang mga foreigners o Filipino na nakulong sa Amerika, pagkatapos ng kanyang sentensya ay kaagad siyang ipapadeport.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.